Good morning, good morning mga kamaster. Tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Napakaganda ng mga manok ngayon dito sa Bocaue. Ayan mga kamaster. Ayan, isang mapagpalang araw sa ating mga kamaster. Papakita ko sa inyo mga magandang manok dito sa Bocaue. Ayan na. Daming manok, dumagsa ang manok dito. Oh, shout out. Baka may shout out ka.
Shoutout sa mama ko.
Ayan na.
Pagaling ka, ma.
Ayun.
Upload mo, boss, ha?
Ayan, napakarami manok oh. Ayun na. Ah, good morning, good morning mga kamaster. Tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan eh. Papakita ko sa inyo yung mga manok dito eh. Uh, videoin na lang natin mga kamaster. Napakainit eh. Napakarami manok oh. Ah, dumagsa ang manok dito sa Bocaue ngayon mga kamaster eh. Ah, maraming manok eh. Dala-dalawa pa dala nito kaibigan natin ah. Ah, marami pa dumarating na manok oh. Eh, mga nagdadatingan pa ito. Ang dami pa dumadating oh. Ayun ang gaganda ng manok oh.